Good day all guys! Kape po tayo. Ngayong umagang ito, pagkagising ko, uh, napag-isipan ko na habang nagkakape ako, ay parang gusto kong maging productive ngayong araw na to. So, ito si Princess. Hello! And then, nakakita ako ng isang bottle. Uh, empty bottle, no? So, plastic, plastic bottle siya na iniisip ko na anong pwede kong magawa doon.
At magagawa po natin yan ng new Christmas decor.
Parang gusto ko guys kasi maging productive ngayong araw na to.
And then,
So, inisi-, inisip ko kung paano gagawin ko bago ako pumasok sa trabaho.
and then we have Christmas Santa Claus with bells
So, ayan guys, ang aking si Siopaw.
at Christmas light.
Ayan, tutulog-tulog, Siopaw.
Uh, sari-saring kulay ng Christmas lights
Uy! So, ayan siya guys, yung empty bottle. So, ang, may yarn ako dyan na pantali ko sa kanya, no.
na pwede nating mailagay sa ating Christmas decor.
So, naisipan kong magkaroon ng hanging plant. Since na nabigyan po ako ng halaman, pwede ko siyang ihanging.
And we have
So, para ma-, mas gumanda yung aking harapan ng bahay. So, naisipan ko siyang hatiin guys, no. Tsaka, lagyan ko siya ng form para, ayan. Nilagyan ko siya ng form na ganyan. Para pag tinanim ko yung halaman, eh, yan, no. So, ma-, para siyang nakakahinga or maganda yung paglaylay niya, no. So, gawa ulit ako. Ang target ko ay makatatlo man lang, guys, no. Target ko makatatlo man lang na halaman. Hanging plant ngayong araw na to. Bago pumasok sa trabaho. So, yung kalahati, guys, yan. Tanggalan nyo lang ng takip yan. Pwede nyo pa yan magamit para sa pandilig ng halaman, ano. So, para hindi kalat-kalat yung mga tubig, yan. Focus siya doon sa halaman na madidiligan nyo. Lalo na sa hanging plant, maganda yun. So, ayan guys, no. So, yan na, hinulma ko na siya para maganda yung pagkakatanim ng halaman.
So, naisipan ko guys, para maging pantay-pantay yung pagkakabutas sa ilalim ng, ng parang paso na gagawin natin. Nagsindi ako guys ng candle ano. So, gawin nyo lang to guys sa labas ng bahay nyo ha. Para pantay-pantay yung pagkakabutas ko. And then, may matulis akong bagay na ipantutusok ko doon. Yan. So, malambot naman guys yung plastic bottle. So, madali naman siyang ma- matusok-tusok. Yan. Basta mainit lang siya ng maayos. So, mga anim o walong pirasong butas para pagdilig natin sa halaman ay may lalabasan yung tubig. So, nasa inyo rin yan guys kung anong ipantutusok nyo dyan or paraan para magkaroon siya ng mga butas-butas sa ilalim ano. Para pagdilig ninyo ay may lalabasan yung tubig. Ayan. So, ang nahingi ko guys na halaman ay Pothos Enjoy. So, yan ang variety niya. Mahaba siya guys, kaya naisipan kong ipagtatlong hati ko siya, no. Kailangan lang guys ang mahalaga ha, yung ugat niya at saka yung tubo ng dahon pataas. Baka maitanim nyo pababa yung dahon, hindi po yun. Kailangan pataas yung dahon, tapos itatanim nyo siya yung, yung nasa ilalim ng ugat. Doon nyo siya banda itatanim, ikakat. And then, kumuha din ako guys ng lupa. Nasa sa inyo yun kung gusto nyo garden soil. Wag lang buhangin ho ah. Hindi kasi tutubo doon. So, ayan. Sa backyard ko lang yung kinuha guys na soil. Yan yung sa pinag-anuhan ng stagnant na water. So, I think na masustansya naman yung lupang yun. Feeling ko parang may pagkaluwad na lupa to eh. So, kay, guys, kahit ang texture niya ay parang magaspang or ano, pag tumagal naman at nalagyan mo ng tubig, lumalambot na siya.
So, marami na rin po akong halaman na nagamitan ng soil na yan. So, kayo guys, kung gusto nyo garden soil, di mas maganda. So, ayan siya guys, dapat nakalawit yung halaman doon sa may pa-curve, ano po, para hindi siya mahirapan. Ayan. Para pag hinanging na natin siya, hindi siya mahirapan ng pagtubo niya. Maganda pa rin yung style ng inyong, uh, plastic na paso. So, naisipan ko rin guys na lagyan ko rin yung gilid, ano, yung dalawang gilid ng butas. Para pagkakabitan natin ng yarn na pwede nating ipang sabit. Nasa inyo yan guys kung gusto nyo lubid or P C, ganyan. So, ang sa akin, uh, naisipan ko yarn na lang kasi yun lang ang madali ko nahanap. At saka tinibayan ko na lang, no. So guys, pag nag, itong strategy na gagawin ninyo na pagbutas ay mag-ingat lang kayo guys, no. Siguro din nyo na hindi dudulas, baka mapa, ma, ano yung kamay nyo, masundot or masugatan. Yan. So, nilagyan ko ng dalawang butas sa gilid. So, ito naman ang ating pangalawang halaman. So, make sure na nakataas yung dahon guys, no? Yan. Para tama yung ating pagtanim. Para hindi siya nakabaliktad pag tinanim nyo. So, nakataas siya dapat. Kasi pag nasa parteng gitna na siya, malilito ka na eh. So, kailangan tingnan mo yung dahon. Pag nakapataas siya, yun. Yun ang itatanim mo yung nasa baba. Para hindi baliktad na maitanim. Then yan. So, minsan guys, may pagka-green thumb din ako, no? Minsan magsaboy lang ako dyan ng seeds. Uh, tumutubo na. So, maswerte lang ang may mga green thumb sa halaman. Madaling makapagpatubo ng tanim. Kahit anong itanim. And then, yan yung yarn. So, dinalawa-dalawa ko guys, no? Para matibay siya.
I-ano nyo lang yung length na sa tingin nyo tama lang ang pagkahang niya. Yung hindi naman masyadong mababa at hindi naman masyadong mataas yung pagkakatali ninyo, yung pagkahang niya. So, di ba guys, ang ganda rin nung na kulay niya. Kulay green. So, napaka-friendly at saka malamig sa mata. Tingnan. Pwede rin puti kung gusto nyo. Nasa inyo na po yung kung anong gusto nyong plastic bottle na ano. Pero para sa akin, green ang eco-friendly tingnan eh. Maganda sa mata. So, ayan guys, madali nyo lang naman yan mailagay sa gilid ng butas. Ayan. Ayan, so, gamit yung matulis kong screw, ipinapasok ko doon yung ano, yung yarn. Ayan. So, yung dalawang piraso guys, pinagsama ko, naging apat na siya. So, matibay. Makapal. So, ganun din sa kabila. Para guys, hindi siya gumigewang-gewang, no? Nasa inyo na rin po yun kung gusto nyo yung tatlo. Tatlong butas ang gawin nyo dyan. So, ayan siya guys, pag naghang. So, ganyan na magiging itsura niya. So, para hindi gumewang-gewang guys, ang ginawa ko, uh, binuhulan ko siya sa gitna, no? Yan. Sa gitna lang guys, para yung matitira dun sa taas ay yun ang ipang, ipang tatali natin sa, sa pwede natin pagsabitan, ano. Yan na siya guys. So, marami na rin akong nagawa.
Yan siya guys. So, susunod, ipapakita ko sa inyo yung pagkalago niya, no? Pagkamayabong niya. Yan guys, tatlo na yung nagawa ko ngayong araw na to. Naging productive ako ngayong araw. Naisingit ko bago pumasok ng trabaho. Hi Princess! So isasabit ko na siya guys, no? Ang upuan na kay Princess. So hihingi tayo ng pahintulot na magamit natin yung upuan. Favorite niya pa naman yung pwestong yan. Hi Princess! Pwede bang mahiram ang upuan mo? Yung hinigaan mo, Princess. Ipang sasabit ko lang sa aking halaman. So ayan guys, tatlo yung ating maisasabit ngayong araw na to. So by the way guys, meron din akong mga halaman dito sa gilid. Yan, iba-ibang klaseng halaman. So yung lupa na inano ko kanina, no? So yun lang yung pinantanim ko sa kanila. Yan. Ipinasok ko dyan sa gilid guys, sa sobrang init talaga ngayon. Tingnan nyo, napapasok yung mga ano, dahon ng halaman. So ayan ang mga nagawa ko ng halaman guys, no? So ayan. Yan. So marami rin variety yan guys, no? Ganito siya pagka mamamulaklak. Di, joke lang. <laughs> So yung lupa kanina, no, na pinakita ko sa inyo, yan yun. So nakakabuhay din siya. Yan guys, no? O yan. So iba-ibang variety rin yan. Ayan yung lupa, no? So pag nadilig-diligan siya, nagmo-moist siya. Hindi na siya ganun ka, anong texture niya. So inispatan ko na guys kung, no, kung saan natin siya isasabit. Saan, saan maganda siyang isabit. So doon natin siya isasabit. Hihiram tayo kay Princess ng upuan. Princess, pahiram muna ng upuan mo, nahigaan mo po. Diyan ka muna, Princess. Pasensya na. So, tutungtungan ko lang yung kanyang hinigaan na upuan. So, diyan ko siya ilalagay. Pando. So, ayan siya, guys. Ayan ang itsura nung una kong ginawa na hanging plant, no? So, mayabong-yabong na siya ngayon.
Yan. So, mayabong na siya guys, no? Ganyan siya. Maganda lalo na pag marami na sila. So, ayan siya guys. Di ba maganda tingnan? Kulay green pa talaga siya. Ayan. So, sa init ngayon guys, wag niyo silang masyadong i-ano sa init, ano. Baka malanta. So, dapat yung medyo hindi sila naaarawan gaano. Sobrang tindi ng init ngayon. Ang daming halaman na nasusunog ang dahon. So, ayan siya guys. Ang ganda niya tingnan, no? Yan yung una kong tinanim. Maganda rin may mga hala-halaman sa paligid guys, no? Lalo na ngayon mainit ang panahon. Para fresh pa rin ang pakiramdam natin at may sumala ng init. Kaya maganda may hala-halaman sa palipaligid natin. At saka sabi din nila, no, swerte ang may halaman sa bahay. So, that's it guys, our videos for today. So, naging productive tayo ngayong araw na to bago pumasok sa aking uh, trabaho, no? So, may nagawa tayong tama. <laughs> May nagawa tayong maayos, maganda, at uh, creative, no? Nailabas natin yung ating creative. Yun na yun, creativity. So, bye-bye guys! Yan si Princess, nagbabay na. Hanggang sa muli! Thank you for watching!